Blue! Gusto mo tinapay? Hindi ka na, hingi ka na, dali, hingi. Halika, dali. Hingi na ng pagkain si Blue.
Ano yung sa balita ni?
Walang charge. Blue, halika na, Blue. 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 Nangingi si Blue ng tinapay. Ay! Ay, nangingi si Blue. Ay, gulat naman ako. Kainin na. Ang Blue Blue. Ganyan yan, pag nag-aalmusal tinapay, naghihingi. Hmm, wala na? Hingi uli? Hmm.
Sana ako hindi na kumakain sa pagkain niya.
Mau mauubos na yung isang tinapay, oh. Mauubos na ang isang tinapay ni Blue. Hmm. Hmm. Mauubos na yung isang tinapay. Bilis, para ma ubos mo na yung tinapay mo. Kape tayo. Almusal. Tinapay. Tinapay ni Blue, mauubos na. Pandikuko. At kape. Halika na. Dali. Oy, Tanggol. Si Tanggol di yan kumakain ng tinapay. Tanggol, kumakain ka pala ng tinapay? Oo, dito sa'yo. Inugawan mo naman si Tanggol. Ulit ka talaga. Yung isa, walang pakialam. Hindi nanghihingi. Blue, ayaw na? Ano? Kain ka na o tinapay muna?
Lo, ang daming nanood sa'yo doon sa buhok mo. Ayan na po yung <laughs> nagupitan na. <laughs> Kahapon, walang buhok ang, ang likuran. Halika na, Blo. Ayaw mo na? Ha? Tanggol, wala na yung tinapay, oh. Halika, ubusin mo na to. Ay, nag-inom mo. Nauhaw. Nilagyan mo ng tubig, Lo.
Ito na.
Lagyan mo kasi. Ayos, ah. Kita nakaano tayo, eh. High blood. Dididi naman yung maliit sa nanay. Hmm. Ayaw mo na? Blo? Ayaw na? Ipon-ipon na naman yung mga makukulit. Si Bila, wala. Wala si Bila. Wala si Bila. O ano, hingi ka uli. Hmm.
Kinirap na kukain kong
<coughs> Ang tagal maubos ng ano. Nahihirapan magdurog ng tinapay. Munay. Pasok na kayo? Ingat. Ingat, ingat.
Mas na kami
Okay. Pasok na sila sa work. Oh, hingi ka pa? Hingi pa ang Bella? Ay, ang ano, ang blue? Hmm. Tinapay. Tama na yan, ha?
bakit kaninang motor ng wala.
Si Ryan? Hiniram yata eh. Hiniram yata nung ano, kaibigan niyang pumunta kagabi dito.
O, sige na, Blue. Tama na yan, ha. Bye-bye na. Bye-bye. Blue, lika, oh. Bla. Bla, bla. Blue. Bla, oh. Hmm, di ba pa pala nauubos? Tama na yan. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.